Magandang hapon, mga kapit. Ah, nandito to ngayon sa harapan ng Claveria. Pamilihang bayan ng Claveria. Punta tayo sa loob para makita natin yung wet and dry market nila dyan. Tara na po. So, so ito yung first floor nila. Ay, ano to, sari-sari. Dry goods. Paras I D. Yan. Yan, mga paggawaan ng cellphone naman to. Ikutin natin, ikutin natin ito. Talagang, uh, ano to, sapatos naman ang mga to.
No, Jomano. Hi, sir.
Hello. Yan, mga damit talaga dito. Ito, mga paggawaan ng cellphone. Yan. Ah, mga dry goods. Yan. Mga dry goods.
Wala pa, sir. Gumatang ka man.
Ito naman, pharmacy. Yan, mga dry goods.
Mahangkat tayo.
Yan.
Kumbaga, ito yung bigat.
Mga tsinelas naman to.
Eskwela. May kagamit.
Yan, pharmacy.
Hmm. Yan. Punta tayo sa taas para makita natin yung kandyan, pangapaninda. O, ito naman, mga prutas. Mga uh, gulay. Wet section. Yan, vegetable section. O, meron namang, meron pang kainan dito. Food and refreshment. Ito naman yung meat section. Yan, oh. Yan. Mga karne ng mga to. Lahat. Mga puro karne na yan. Ayan. Yan, mga karne yatang baka. Karne ng baka. Yan, sa pang-ikot. Ayan. Ito naman ay mga parlor. Oh, ito na naman ulit tayo dyan. Puro pagkain na ito, oh. Mga prutas at gulay. Sa second floor na ito ng uh, Pamilyang Bayan ng Claveria, oh. Second floor na po tayo. Yan, maraming prutas dito at gulay. Oh, ayan. Yun. Yan. Oh, may mga dried fish pa tayo dito, oh. Yan. Dried fish. Hmm. Tapos mga grocery yan. Oh, yan. Okay. Ah, ito na yung fish section. Yan na. Okay, tara, tara. Pero ang dami paling prutas dito, oh. Okay, ito yung fish section nila.
Yun yung ano, parang hindi mo nalaman, dapat din malaman kasi makakilala rin siya.
Maraming isda rito. Ayan, ayan, pusit yan, oh. Ayan.
Pag nalaman mo na utang ako para pambigay ko sa'yo.
Pusit. Okay.
So, nag, nagtago talaga siya, nagpanggap siya sa'yo.
Ayan, mga sari-saring isda.
Na hindi rin fair kay Julia, di ba? Hindi rin siya fair.
Tulog pa yung mga nagtitinda dito.
So, sabi nasabi mo yung dahilan mo, di ba?
Tanghaling tapat kasi. O, ayan, mga tulingan.
Na ngayon naman, okay na siya eh, di ba?
Okay.
Pero ngayon masabi mo yung dahilan mo, ano bang gusto mo idulot mo?
Okay, so ayan, pusit pa rin yan. Sa katulingan. Ayan.
Wala. Yun, yun lang.
Ito, mga daming kwento, oh.
Kasi, kasalanan ko naman talaga.
Tulingan, oh. Saka yung dalagang bukid, yan, oh.
Ako rin naman magiging
Pusit. O, ayan.
How did you feel?
Yan, ito yung ano nila, wet market nila, yung mga isda.
How did you
So, ayan.
like,
Log. Okay. So, ayan. Baba na po tayo. So, ayan, nasa first floor ulit tayo, mga ano to, dry goods. O, labas tayo dito sa kanan. Okay, so ayan. Yan na po yung ano, yung uh, labasan sa market nila. Solo yung ginagawa itong market kasi nila, ayan oh. Re-renovate. So ayan mga kasaka, naipakita ko sa inyo ang uh, wet and dry market ng Claveria. Ayan. Bye-bye na mga kapid. Ingat and God bless sa ating lahat. Under repair pala itong uh, pamilihan nila oh. Pero punta tayo sa loob para makita natin. Magandang hapon mga uh, kapit. Uh, nandito to ngayon sa harapan ng Claveria. Pamilihang bayan ng Claveria. Punta tayo sa loob para makita natin yung wet and dry market nila dyan. Tara na po.